Ngayon ay hayaan niyong ibahagi ko ang isang tula na iniaalay ko para sa lahat ng naniniwala sa AlDub, naniniwala sa forever, pero noong nagmahal, noong naghintay, nabaliwala ang paghihintay. Ang title ng tulang ito ay Gabi-Gabi. Gabi-gabi, tumitingin ako sa langit. Binibilang ang mga bituin ng paulit-ulit. Ang dami, hindi kasya ang isang buong gabi upang bilangin ang mga bituin dahil ang dami. Gabi-gabi kasabay ng pagbilang sa kanila. Maniwala ka man o hindi, pero iniisip kita. Iniisip ko kung gising ka pa ba, nakatingala at tinititigan din sila. Baka kasi swertehin, baka magkataon na sa isang bituin lang tayo nakatingin at nakatuon. Isang tala na saksi sa ating kahapon, mga pangarap na ngayon, isa na lang imahinasyon. Ang pinakamakinang na tala ng kalangitan, yun ang nakatunghay sa ating nakaraan. Sa mga gabing gaya nito na ikaw ang kasama ko, naglalakad habang magkahawak kamay tayo. Mga gabi na hindi ko magawang tulugan dahil higit na sa panaginip ang katotohanan. Kung dati sa panaginip lang kita nahahawakan, ngayon totoo na, nayayakap pa kita at nahahagkan. Mga gabi ng puno ng masasayang alaala, nakasandal ka sa balikat ko habang kumakanta ng awit na pinili natin para sa isa't isa, mga awit na sumasalamin sa ating dalawa. Gabi-gabi, tumitingin ako sa langit, binibilang ang mga bituin ng paulit-ulit. Kung gaano karami ang bituin na aking nakikita, ganun din karami ang rason kung bakit mahal kita. Ang dami, hindi kasya ang isang buong gabi upang bilangin ang mga bituin dahil ang dami, kasindami ng mga dahilan ko kung bakit, kung paano. Hanggang ngayon, ikaw pa rin ang mahal ko. Ang tagal na pero nandito ka pa. Sa isip ko, puso, maging kaluluwa. Pangalan mo ang nakaukit, ang nakamarka, na kahit anong gawin ko ay hindi mabura. Ngayong gabi, bago ako tuluyang pumikit, sa huling sandali, titingin ako sa langit. Pagmamasdan ang mga tala at aking bibilangin. Pero teka, bakit wala yata kahit isang bituin?